Ngayong umiiral ang ElNiño, hindi lamang mga tao ang dapat na mag-ingat sa epekto ng matinding init ng panahon, kundi pati na rin ang ating mga alagang hayop. Ano nga ba ang epekto sa kanila ng mainit na panahon at paano sila pangangalagaan? Alamin natin yan sa report ni Clazel Pardilla.
Itinuturing ng bunsong anak ni Gloria ang kanyang aso na si Spike, nakasabay niya sa pagtulog, pagkain at paliligo. Kaya pansin ni Gloria, naramdam din ng kanyang fur baby ang mainit na panahon.
Sobrang hingal na hingal siya pag sobrang init. Kaya binubuksan din namin minsan yung aircon. Tsaka parang nagtitrigger siya pag sobrang mainit. Ganon. Ginagawa ko, pinapaliguan ko siya.
Ngayong umiiral ang ElNiño at inaasahan na mas magiging mainit pa ang panahon, hindi lamang tao ang dapat mag-ingat, pati sina Muning at Bantay din. Hindi kasi sila exempted sa heat stroke at peligrong hatid ng init ng panahon.
Kung nababanasan na tayo sa init ng panahon, ayon sa Quezon City Veterinary Department, dalawa hanggang tatlong beses pa yung nararamdaman na init ng ating mga alagang hayop na pwedeng magdulot ng sakit o humantong sa pagkamatay. Pero pwede raw yan maiwasan, sabi ng Q C V D.
Unang sintomas po niyan, yung pagkabalisa ng aso, uh, walang gana sa pagkain, naglalaway sila ng sobra, uh, meaning nag, uh, nagdi-dehydrate na din po sila. Pwedeng mag-lead into seizure po yung uh, heat stroke na nafe-feel nila. And then by that, um, better na mag-conduct uh, tayo at least ng first aid. And then after nun, uh, dalhin po natin sa pinakamalapit na mga vet clinic.
Vulnerable sa heat stroke ang mga hayop na makakapal ang balahibo, lalo na kung kulang sa bentilasyon ang tahanan, pati na ang mga pagala-galang hayop. At dahil mainit, aktibo ang mga parasite gaya ng garapata at pulgas na maaring dumapo sa ating pet at magdulot ng impeksyon. Nakakatuyo rin ng balat at pangangati ang sobrang init na posibleng magbunga ng galis na nakakahawa sa tao, kaya payo ng Q C V D.
Number one, syempre po yung uh, proper ventilation. Dalhin sila sa mga mas uh, malalamig na area or kung wala naman tayo mga air condition, okay lang po yung uh, mga electric fans. Uh, regularly, kailangan meron talaga silang tubig na naka-standby. Same time po yung ating uh, pagpapaligo sa mga aso. So mas maganda na nasa uh, umaga between uh, nasa eight to nine A M. One important po is yung regular check-up po sa mga uh, vet po nila.
Kailangan din maging alerto ng mga nag-aalaga ng baboy, manok at kalabaw sa epekto ng init. Siniguro naman ng Department of Agriculture na nagbibigay ang ahensya ng mga libreng bitamina para sa hayop. Samantala, tiniyak ni Defense Secretary Gilbert Teodoro kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Na aktibong nakikipagtulungan sa Task Force El Niño ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council para maabatan ang masamang epekto ng El Niño. Ipinunto ni Teodoro na mahalaga ang papel ng mga lokal na opisyal na nasa posisyon para alamin ang pangangailangan ng kanilang komunidad sa oras ng krisis o emergency upang mapabilis ang aksyon ng gobyerno. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.